Hello, good morning Saudi, good morning Philippines. Makulimlim ngayon guys. Oh, kahapon pa makulimlim. So update ko lang kayo dito sa ating mga pechay ay may mga bulaklak na. So yan oh, ang daming bulaklak. Bali yan ay atin nang bibinhiin pag natuyo na ang kanyang mga bunga. So ayan guys, ang ating mga pechay. At dito naman tayo sa ating mga kamatis ay may mga bulaklak na. Ayan oh. Malalaki na yung ating mga kamatis. So ayan. Hindi ng ating kalabasa, kaso tinitira ng fruit fly yung kanyang mga bunga. May mga ano na rin, bulaklak, kaso yung bunga tinutusok ng fruit fly. At ito guys yung ating mga pipino, may mga bunga na yan guys oh. Yan. At yung ating ampalaya, napakagandang ampalaya. Yan oh. Yan guys yung ating mga tanim. Halo-halo dito, may sili, may tarong, may tawag niyan, melon, may pakwan, may kamatis.